Mm, di ara. Maayong hapon, maayong gabi, maayong, maayong gabi day, maayong gabi diha. Nanglaag mi diri karon sa plaza ng Calamba, Laguna, Calamba City. Dool ni siya sa sa balay ni Jose Rizal. Mm, diri sa Calamba. Dayon mao na ni o gakiat ang mga batang gustong mulaag, giubanan ra dara nakakit nakadungog og kaning sounds diha o kay namay gatu namay ga unsa ni namay ga practice diha sayaw o di sayaw-sayaw pud siya. Mm, mm. Da gangisi. Gwapa bayar laming kusion, gangisi-ngisi. Na banat gyud. Sige. Giling-giling. Mm, mm, mm. Da. La sige. Mm. And si Jersel, Jersel Whopper. Asa si Tiyang Rodriguez. Hala, sige, banat. Banati gyud. Mm, mm. Galing oh. Ato ning kuanan kay murag apiki man butangan og sounds kay ila mang ila man no i-copyright na. Ang hirap mag lisod kay mag-vlog-vlog nga daghan kaayong mga bawal. Mao mao ni mao ni magdaldal na lang ta darni para walay bawal. Oh, si Josh nanayaw na sila diha. Nag-apil-apil. Then siya naging misayaw. May kay di gid siya maulaw. Oh, ala kiay ice cream yummy, ice cream good. Ice cream yummy, ice cream good. <laughs> Pastilan. Banat sige, banat. Sayaw pa more. Banati gyud. Walay bayad ni, walay bayad. Libre. Sayaw to the max. Banat sayaw. Sus. Kalingaw baya, lingaw kaayo sayaw-sayaw ba. Mm. Natunganga naman oh. Kapoy na oh. Sige, ayan oh. <laughs> Mura magmatumba. Mhm. Naglantaw-lantaw, naglaag-laag pod panagsa ba kay kapoy pod kay permera sila sa kuan, mura pod sila walay kuan, manang palaagon pod panagsa.
Mga pag-umangkon nako ni tanan. Naa sila diri nihangyo man gud mana, manuroy kuno ubanan daw niya. Hala sige. Manuroy at mm, pagkiniat gyud.
남친.
Sayaw-sayaw rin mga kapatid, igsuon ako igsuon si Inday at si Jinjin.
나도 남친이.
Ako dai ning nag-video no, basin kuan, basin kay wala ako gauban diri, uban ko diri, laglag pud ko akong charot. <laughs> Mao na ni oh, dugay kay siya nila, giganahan gyud siya sayaw-sayaw ba. Banat gyud siya sayaw-sayaw. Banati gyud pamangkin, hala. Banati gyud.
생명은 보호하는 게 원칙. 일단 그를 구하기로 한다.
Hmm, nansa naman na mura nag-isda nga galangoy-langoy. Oh. Oh, sige. Mm. Mm. Oh, sige. Bakla. <laughs> Galingan mo, bakla. Tara agduhan, naglingkod-lingkod na. Um, gipangkapoy na dugay nagdinula. Sige, dagan-dagan dia. Oh, naunsa na na, gatuwad-tuwad na. Oh, hala, sige. Mm. Mhm.
Dobrý den.
Action, action, action gyud siya oh. Hala, sige, sayawi, libre na, way bayad, dali. Tarunga. May pa-heart heart pa oh. Mm. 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 Kagwapa sa dagway, sa akong pag-umangkon. Buyag-buyag, gwapa buyag-buyag. Mao po ta mingog liwat nato no, kay di man atong anak. Liwat talaga ni, liwat na lang na sa galigwat. <laughs> Ako pag umangkon raman no, iyaan raman pud ko, iyaan raman ko di. Mao po ta mingog ah, liwat na. <laughs> Liwat na sa galigwat, liwat sa nanay, liwat sa kuan. Nanay og sa amahan, nabahin ra na siya. Ah. Dugay-dugay ba pud siya sayaw. Mao ra to guys. Bye.